Kung life-work balance rin lang naman ang pag-uusapan, abay, master na yan ni Mark, ang kakanin vendor ng Taguig City. Nagbibisikleta habang nakapatong sa kanyang ulo ang paninda ng patong-patong. Bibilib kayo sa kwento at talento ni Balensyadong Tindero. Hindi po kayo namamalikmata. Legit at walang mekus-mekus ang inyong nakikita. Dahil hindi lang iisa, hindi lang dalawa, kundi minsay lima o anim pang mga kahon ang binabalanse ni Mark sa ibabaw ng kanyang ulo habang nakasakay sa bisikleta. Parang sirkus, ano po? Pero hindi niya ito ginagawa para lang magpasikat o umagaw ng atensyon sa publiko. Ito kasi ang naisip niyang paraan at diskarte para magtinda upang makaraos sa hirap ng buhay. Alas 9 pa lang ng umaga, abala na si Mark at kanyang nanay Marites sa pagluluto ng palitaw. Isa kasi ito sa mga paboritong kakanin na binibili ng kanilang mga suki.
Mark, nanay, mga gaano karami palitaw ang naluluto niyo araw-araw?
Ano po, dalawa pong plastic ng glutinous rice.
Mga ilang palitaw na piraso po yun?
Ano po yun? 115.
115.
Sa ano po yun, sa 320, lumalabas po siya ng 700.
Nang lumamig na ang mga palitaw, isa-isa na nila itong inilalagay sa plastic container. Kung ang iba, nagpapapogi muna bago umalis ng bahay, si Mark nag stretching ng kanyang leeg para siguradong nasa kondisyon ito sa paglalako ng kanyang mga paninda.
Ayan po kasi pag sobrang dami pong laman yan, sobrang ano po yan, sobrang bigat po buhatin. Nasa 15 po. Opo, kilo. Biko!
Kwento ni Mark, 2010, nang magsimula siyang magtinda ng mga biko, lumpiang Shanghai at palitaw. Pero mano-mano daw niya itong inilalako sa kalsada.
Biloy, sir, Biko. Biko po. 30 lang po isa.
Pero 2019 nang maisipan niyang ipatong at ibalanse ang mga nakakamadang tinda sa kanyang ulo habang nakasakay ng bisikleta. Hindi naging madali sa simula, pero practice makes perfect.
Tinesting ko muna po siya na Ano pala to, pwede pala to maging talent. Tsaka po, nanghiram lang po ako ng bike sa kaibigan ko po. Doon po ako sumasaya po eh, nung nagawa ko po siya.
Sa pagbibisikleta, kailangan ng balanse para hindi ka sumemplang, di ba? Pero para kay Mark, doble-dobleng balanse ang kailangan sa kanyang ginagawa dahil kailangan din niyang balanse ng kanyang mga tinda dyan sa ibabaw ng ulo niya habang pumapadyak dyan sa kanyang bisikleta. Ibang klase ka din naman, Mark. Ano yan? Ilang... Baka malaglag sa akin yan, ha?
<laughs> Hindi naman po, sanay na po.
Hindi? Talaga ba? Paano? Ilang taon mo yung pinractice?
6 years po.
6 years.
Opo.
So, nabebenta mo naman lahat yan.
Opo, minsan po nabebenta po, minsan po matumal.
Ah, minsan matumal.
Opo, matumal po.
Pero tinapos mo ba pag-aaral mo?
Hindi po nakatapos ng grade 12 po. Kasi po yung mama ko po high blood.
Oo. Ah, high blood.
Opo.
O, tapos, eto tulungan ka na lang namin makatapos.
Kaya po,
Di ba?
opo, pwede naman po.
O, pwede naman para naman hindi ka na magbababalanse ng ganyan.
Opo. <laughs>
Pero ngayon lang ako nakakita ng ganito. Sumemplang ka na ba?
Kagahapon po, nasemplang po ako dahil po sa yung ano ko po, yung aking paa po natapilok.
Oo. O paano ngayon yung pagka natapon lahat yan? Hindi naman lumalabas yung pagkain.
Na ano po siya, na lumalabas po siya, nalulugi din po ako.
Ay, sus Mariosep.
<laughs>
Magkano ang ganyang klaseng ano, puhunan?
Ano po, ito po, umabot po ito ng 1.8.
Ah, 1.8.
Labas na po yung puhunan. Opo.
Okay. O para hindi ka na maghirap. Eto, bibilhin ko na lahat yan.
Yun.
Okay, ibigay mo. Matatakaw tong kasama ko, ha?
<laughs>
O, ayan. Meron ka pang 200.
Yeah.
Okay, o, ayan.
Ay, thank you po.
Okay, wow. Ang dami nating memeriendahin.
Paubos na tayo, kaso maglalakad tayo ulit. Makapalikaw ulit.
Dahil sa kakaibang estilo ng pagtitinda ni Mark, maraming tao ang bilib na bilib sa kanyang talento.
Makakabalik. Ayun.
Kahanga-hanga. Yun yung dapat tularan na bata. Masipag. Yung isa pa lang nga, mahuhulog na sa hangin eh. Yan pa, apat na kapatong.
Sige.
Magaling talaga, magaling.
Sa tingin niyo po kaya niyo rin po siyang gawin?
Hindi rin kaya.
Pero kung may mga taong natutuwa, meron din naman daw nadidismaya. Lalo pat maaari daw mauwi sa disgrasya ang ginagawang pagbabalanseng ganito ni Mark.
Pero sinasabi po ng mga ibang tao, delikado daw po yan. Marami daw po pwedeng madisgrasya, ganun po. Pwede po may madamay. Pero sa akin po kasi, malakas po yung ano ko eh, kapit ko sa ano, taas eh.
Ang makapigil hiningang talento ni Mark sa pagpapatong-patong ng mga paninda at pagkatapos ay balansihin ito sa ibabaw ng kanyang ulo habang nagbibisikleta, abay may hugot din pala sa kanyang personal na karanasan.
Kinakaya niya daw ito dahil dala rin niya ang patong-patong na problema nila sa buhay. Si Mark at ang kanyang nanay Marites na lang ang magkatuwang sa buhay. Ulila na kasi sa ama si Mark. Ang kanya namang nakatatandang kapatid, meron ng sariling pamilya. May high blood naman ang kanyang ina, kaya si Mark napilitan munang tumigil sa pag-aaral para ituloy ang kanilang ikinabubuhay.
Para po matulungan ko po yung mama ko. Kasi po, dalawa lang po kami ni mama. Dagdag na
At talent. Umaasang ang kanyang talento sa pagbabalanse gamit ang kanyang ulo, kitang-kita sa mukha ng mga judges na si Eugene Domingo at Kathryn Bernardo ang pagkamangha. Pero yun nga lang, hindi na pinalad si Mark na makausad pa sa semifinals. Pag-amin ng balansyadong tindero na si Mark, may mga pagkakataon din naman daw na nawawalan siya ng balanse, kaya nalalaglag ang kanyang mga paninda. Ang ending, wala nang kita, nalugi pa.
Minsan talaga nahulog yung mga asukal ko sa palitaw. Dahil tumatama sa wire. Hindi talaga maiwasan.
Uy, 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 uy! Takbo, nalaglag na, na.
Sa katunayan, isang netizen ang nakakuha ng video ni Mark na nawala ng balanse, kaya nagresulta sa pagkatapon ng kanyang mga paninda sa kalsada. Ayon sa orthopedic spine surgeon na si Dr. Bruce Canto, nasa 7 to 12 kilos lang daw ang maximum na bigat na kayang suportahan ng ating ulo at leeg.
So if you can limit that to 12 kilos, why the lordotic, diretso-diretso na. Tingnan mo yung mga disc niya.
Kaya ang pagbubuhat ng higit pa sa 12 kilos gamit ang ating ulo ay may kaakibat umano na peligro.
Halos lahat. Yung ulo natin, may bigat, may sariling bigat na siya, di ba? Ang average bigat ng ulo is about 4 to 5 kilos already, no? Anything beyond that, eh, medyo delikado na.
Dagdag pa ni Doc, bagamat tama ang posture o tindig ng leeg ni Mark habang buhat-buhat sa kanyang ulo ang kanyang mga nilalako, hindi pa rin daw ligtas sa maaaring idulot nitong damage sa kanyang spinal column.
I saw the way he was carrying it, no, na yung posture ng ulo niya na diretsong-diretso yung neck, no? So, at least he's doing something right. The problem is, even though you have a correct posture, the amount of time, no, yung travel time niya na dinadala niya yon, definitely, siguro in a couple of years' time, he will start to feel some strain. O, kung di pa ngayon, bibigay dyon, susunod yung tinatawag nating mga discs, tatamaan yung mga ugat, no? Tapos magkakaroon siya ng nerve impingement. Ibig sabihin, meron siyang pain na tatakbo dito sa mga kamay o sa mga braso, na senyas yan ng pag-iipit ng ugat. Pati paglakad niya, maapektuhan, hihina pati yung mga legs niya.
Nung araw na iyon, walang kaalam-alam si Mark sa sorpresang inihanda ng Rated Korina para sa kanila ng kanyang ina.
On behalf of Direk Lino Cayetano po, na mariing taga-suporta po ng mga small businesses at young entrepreneurs sa lungsod ng Taguig. Buong puso po namin ipinagkakaloob ang munting small cart na magsisilbi pong panimula para po kay Sir Mark Navarro po, at ipinababatid po niya na sana po ay mas maging simula po ito ng mas marami pa pong oportunidad para sa iyo at magsilbi ka pong inspirasyon para po sa mga kabataan po sa lungsod ng Taguig.
Thank you po.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po dahil malaking tulong po sa amin yan. Tsaka hindi na po mag-balance. Magbebenta po ako ng mga siomai yan.
Congratulations po.
Ngayon, hindi na kailangan ni Mark magsalansan ng sandamakmak na paninda sa kanyang ulo at magbisikleta para makakota sa kita. Ang food cart na ito ang tutulong sa mag-ina para sa panibagong buhay na ligtas at magkasama.
Boy Palitaw.
Kahit patong-patong ang ating mga problema, importanteng matutunan natin kung paano ito dadalhin ng tama. Dapat laging balanse para hindi tayo gumewang at hindi din sumemplang sa buhay.